Tignan nyo mga idol, three on one to sa transition at kapag ganito talaga parang ayos lang kung makakascore ang kalaban kasi outnumbered ka eh. Pwedeng malito ka na lang dyan kagad at ayos lang yon kasi luging-lugi talaga si Draymond dyan. Pero at thirty-five years old, ganito pa rin kasipag si Draymond. Nagawa niyang i-challenge ng ayos ng transition attack ng Phoenix. May kaunting kamay dito sa katawan ni Dunn pero hindi naman na kasi yan napapansin at ang bilis nga nung pangyayari. Kita naman natin, imbis na sukuan ay sinipagan niya. Siya na nag-challenge at siya pa nga ang nakipagsagupa sa rebound. Iba rin talaga si Draymond. And sa mga hindi po nakakaalam, ito po ang relocate na play ni Steph mga idol, kung saan ipapasa niya ang bola sa kakampi niya. Nagkataong si Draymond nga ito pero hindi po siya titigil na tumakbo dyan, kundi pepwesto siya ng maganda sa labas at doon siya hahanapin ng kanyang kakampi. Napa-advance bounce pa si Draymond dito. At ayan nga galing labas si Steph pero na-establish naman niya yung isang paa niya sa pagkuha ng bola. Pwede po sa N B A yan sa mga hindi po nakakaalam. Matagal na nilang play ito pero effective pa rin talaga dahil sa accuracy din ni Steph na hindi nagbabago. N B A na ulit pero tuloy-tuloy pa rin po ang basketball dito sa Pinas with P B A at iba't ibang mga liga pa. May bonus pa rin po si one X Sports sa una ninyong hulog. Tignan nyo lang po ang napupusuan yung mananalo sa bawat laro sa iba't ibang liga pa yan. I-click nyo lang ang link sa ating komento at i-type nyo na rin po ang ating code na nakikita dito sa ating screen. Jonas P B lang naman yan. Walang point guard tong Suns mga idol kaya naging mas madali pero ma-appreciate din ng mga Dubs fans tong sequence na ito na mahusay na wing defender kagad tong tumatao sa may hawak ng bola. So talagang ipapaswitch mo siya sa ibang mga mas mahina dumepensa at gagawin mo yan sa isang screen. Boom! Eh Draymond yung tumapat. Eh di wala rin. Mahusay na defender din to at maybe even better pa nga kaysa kay Butler. Kaya umeepekto talaga yan sa depensa ng Warriors na dahil mahuhusay tong nasa wings nila ay kaya nilang mag-ball stop ng ganyan. Kasi kung kunwari smaller player to na mahina dumepensa, eh mas kumpiyansa pa siguro na umiscore si Royce dyan. Pero Draymond yan mga idol, nice tapal din to mula kay Post. Pambihira rin talaga yung talino sa depensa nitong si Green eh. Ngayon po ay fast break, sabay tao po niya si Bakulaw Mark Williams. Ilang beses na rin tong nakakascore kay Draymond kasi ang laki naman talaga niya. Naiwan pa si Moody rito sa depensa so kinailangan niya talagang mag-help, leaving Williams na handa na sa lob play. Pero anong ginawa ni Green? Alam niyang parating yung pasa dyan kay Williams so dito pa lang kay Royce, eh pinigilan niya na yon at tinapik nga ang bola. Na-credit to bilang steal kay Draymond at dahil talaga yan sa I Q niya sa depensa. Very good. Again dito, given na ito eh. Malakas siya dumepensa at hindi ka basta-basta makakalampas dyan kung siya yung nasa harapan mo. Pero ito yung espesyal sa kanya. Tignan nyo ha, pinapanood niya yung action sa strong side then ano ang sabi niya kay Moody? Pinapalipat niya sa gitna to para syempre si Moody pa yung help kay Williams sa loob. Alam na alam talaga ni Draymond ang pwedeng mangyari dyan at tila may observation haki siya. Alam niyang open yung corner kasi yun yung iniiwanan ni Moody at doon ipapasa. Kaya inabangan na rin talaga niya. Solid defense talaga.
Hindi niya to nagawa buong game pero tinanggalan niya si Booker ng espasyo sa kanyang sweet spot sa mid-range. Ang galawan kasi nito ng Booker eh pag-aatake, lalo pag nakakalampas siya sa unang defender, eh biglang magpo-pull up or biglang pepeke sabay tira. Kaya nga naka thirty-eight points din to this game eh. Pero this time ay umalalay na po si Green kay Steph para makita rin po ni Booker na may nakaabang na. Nagsabi rin tong si Green na tauhin ng iba si Williams dyan at ayan nga napilitan si Booker na tumira ng di oras at mangisda na lang ng foul kasi pumustura na si Draymond doon sa spot niya. Yan, mabilisan lang mga idol in general. Alam naman na talaga to ng mga Warrior fans at almost a decade and a half na nila tong pinapanood si Draymond, no? At I can say na underappreciated pa rin tong mga ginagawa na ito ni Mister Triple Single pero sobrang halaga talaga sa laro, di ba? Speaking of triple single, eh nagkaroon po ng two point six rebounds and eight assists si Draymond this game plus yung constant na magandang depensa nga kahit na undersized siya na big man. Kaya ano po masasabi nyo sa kanyang defenses game? Ilagay nyo lang po ang inyong mga komento sa ating comment section. Kung nagustuhan nyo po ang ating video ay pakipindot na lang idol ng like button, mag-subscribe ka na rin sa ating channel. And ako nga pala si Jonas P B and as always, hanggang sa muli.